Hi guys! Uh, iniimbitahan ko po kayo dito sa aming restaurant, BUON CIBO Good Food. Located po ito in Pililla, Rizal. Medyo malapit lang po sa Manila at uh, easy, easy to access. At uh, sana po pumunta po kayo, tikman po ninyo ang aming mga specialty at ang uh, aming serbisyo. Salamat po.
Ano ba yung specialty natin dyan? Yung the best na binabalik-balikan?
Ang pinaka-the best po dito ang aming ang aming sizzling sisig, ang aming bulalo, ang aming mga coffee.
Yun. Sarap nga, oh. Sarap nga.
Marami pong marami pong bumibili ng aming coffee.
Yan. Yung Cebu signature, masarap. Tapos, yung oras,
Ang opening time po natin pagka weekdays ay uh, ten A M po to ten P M. Pagka weekends po, ang opening po natin ay seven A M to ten P M.
yun. Tapos, malapit to sa wind, wind, windmill, Pililla Farm.
Malapit po.
So, kung going, kung galing kayong windmill, papuntang Teresa, madadaanan to.
Opo, madadaan.
Yan. Kapag galing kayong Teresa, Antipolo, yan, pa windmill kayo, madadaanan yung right side lang sa kurbada.
<laughs> Sa Kurbada.
<laughs> Ayan, yan, sa kurbada.
Ayan po yung landmark namin, yung Kurbada.
Oh, yan, oh, yung kurbada yan, ayun. So, dito tayo ngayon sa BUON CIBO Good Food, malapit sa Windmill Farm. So, kain muna tayo tapos balik dun sa windmill. Ginutom lang eh. So, sisig, ayan, uh, gazebo frap signature with extra rice. <laughs> Yun si Atake sa labas. Ayan o.
Marami to, hilera to dito. Buon Cibo Coffee. Doon sa unahan may ano, balkonahe, mamaya video natin. So, overlooking siya eh. Ay, akit tayo sa taas. May taas pa to eh. Marami naman ano dito mga kain. You know. Hindi naman kayo magugutom. <laughs> And bulalo, sisig, T-bone steak, lechon kawali. Ayan o, ang dami. Pizza, pasta, snacks, drinks. Yan na, crispy pata, uh, sinigang, kare-kare, chapsuy. Marami. Ayan, o, gutom na ako. Tsaka pwede pang makicharge. <laughs> So, dito nga tayo sa Buon Cibo Coffee. Ayan, kasama natin si Atake. Ayan. So, kumain lang tayo lunch. Anong oras na ba? Ah, alauna. So, galing na tayong windmill. Napasok natin yung windmill. Kumain na ako dito, tapos babalik ulit tayo sa windmill. Tapos, ikutin ulit natin yung loob ng windmill kasi mas mas maganda yung view kasi dun sa loob. Kasi dito sa bungad, uh, ano lang eh, uh, may, may windmill din pero mas maganda yung view dun sa likod. Uh, I mean sa loob. So, balikan ulit natin. At saka meron windmill daw dito na sa gate two na hindi pa pinapapasok. So, check natin kung pwede tayong pumasok. Rough road pa raw eh. So, ito papuntang Teresa. Tapos kapag dinire- dito naman diniretso mo, pa ano na yan, pa Laguna na. Yan, pa Laguna. So, ikutin muna natin yung loob nitong Buon Cibo. Akyat muna tayo sa taas kasi overlooking dun eh. So, check natin kung anong meron dun. Yan. Tingnan natin kung maganda yung view. Yan, ito kasi yung view nila yun. Ayan, oh. Tapos kapag gabi, meron silang ano dyan. Ayan, oh, live band. Ayan, oh. Maganda yung pailaw nila. Ayan. So, check natin sa taas. Nagcha-charge pa tayo eh. <laughs> Lobat yung Freedconn. Ayan. Nakapag-charge na rin tayo ng cellphone. So tara, akyat muna tayo. Tsaka ano pala, ang sarap nung ano, nung Buon Cibo signature frap. Tsaka yung sisig, sarap. Oh, ubos oh. Sarap, sarap. So, ito na. Oh, init pala. So, yun kasi yung windmill na yun, oh, yun, oh. Overlooking.
Ganda pala dito sa taas. Wala. Ayan o, sarap pala kumaano dito. So dun sa kaunahan nito, yung katabi nila, yung Leon Restaurant. Sa dun sa unahan, balkonahe, yan. Magkahilera sila dito. Tinuro, tinuro lang din ako nung, nung sa windmill. Tinuro lang din nila ako na masarap daw mga kainan dito. So dito tayo sa Buon Cibo. So yan. So yan yung view dyan, oh. Yan. Yan yung view. Yan. Yan. So may ano sila, swing. So ito. So sa taas, check natin. Nako, yun lang. Mainit. Yun na kasi yung windmill, oh. So yun lang, mabilisan lang. So may pa-heart sila dito. Yun. Buon Cibo. So kung mga alanganing oras na, daan muna kayo dito. Kasi dun sa windmill, isa lang kainan dun eh. Yan. So dito, dito na lang kayo kumain, no? Tapos mahangin pa. Tsaka maluwang naman yung mga parkingan nila, oh. Yun, oh, si Takyo. Dito sa Kurbada to eh. Yan. Meron din pala dun, oh. La, ano ba yun? La Pesca? Sa kabila, ito. Yun. Kainan din pala yan. Hilera, hilera pala to dito. Yan. Grabe, busog ako. Pahangin muna tayo dito. Ano ba meron sticker? <laughs> Ayun. Ayan, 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 ayan. Yan. O, sticker, sticker.
Thank you.
Meron na, ah, meron na. Ah. Ayan. Dito tayo sa Buon, uh, Buon Cibo Coffee. Sarap ng mga pagkain dito, ah. Ayan.
Thank you po.
Yan, yan, mga wanted yan. <laughs> Ayan. Mamaya post ko to.
Sir, baka maki... Sir namin.
<laughs> Ano na, baka makita. <laughs> Ayan, Buon Cibo, good food. So, ay, si
Ba't nag-face mask kayo nung magpapamiting tapos nung wala pang meeting? Hindi ikaw artista.
Gine-generalize ko naman. Mag-face mask kayo lagi.
Thank you!
Thank you po, ingat po. Sir, balik tayo, sir.
Oo, dadala ako. <laughs> So yun yung ibang uh, restaurant oh.